So merong usap-usapan ngayon na maaaring dahilan para marami sa mga manonood natin eh magkaroon ng gigil sa puso. Isa tong footage na kumakalat ngayon sa social media kung saan yung subject natin ay ito, si Lola, isang nakakatanda. At tayong mga Pilipino, pagdating sa mga lolo't lola, talagang mahina yung ating mga loob. Talagang may gigil tayo. Kaya kaunting disclaimer lang bago natin talakayin ang ating issue ngayong gabi. Maaari itong maging trigger or by the end of this video, baka mapayakap na lang kayo sa mga lolo't lola ninyo. Kaya disclaimer lang ha. So pupuntahan na natin itong footage na sinasabi ko sa inyo ngayon. Nakikita ko na sobrang dami ng mga reposts, ng mga re-uploads, ng mga reactions dito sa video na to. I was able to locate the source of the video. At siya ay ang user na si at Love Jean Your Young C E O. Sabi niya, ganito agad, hindi pwedeng hindi ako maging successful kasi kitang-kita ko kung paano nyo bigyan ng puro expired na pagkain ang lola ko. Ganun agad. That in itself, maiinis ka na. So bakit? Paano umabot sa ganitong sitwasyon yung lola niya? Karugtong ng text sa video, ang nangyayari pala, ganito daw. Pinaglaba daw ito maghapon. So parang naglalabandera itong si lola. So sa atin, maraming ganyan talaga tumatanggap, di ba? Especially sa mga nakakatanda, yung mga kababaihan. So nung araw na yun, hindi ko masasabi sa inyo kung yung araw na yun lang to bayad na to ha. Pero nung araw na yun, ang bayad daw sa kanya ay expired na pagkain. Tuwang-tuwa daw si lola, sabi niya. Pero ang hindi niya alam, expired na pala yung binigay sa kanya parang uh, sweldo niya noong araw na yon. Ngayon, yung pagkain na yan, kung makikita nyo po, isusum po natin. I think sa kulay pa lang, alam nyo na, no? Pero siya ay ovaltine. Uh, pamilyar kayo sa drink na yan. Alam, alam ko, alam nyo yan. Para sa mga hindi po nakakaalam, ang ovaltine ay chocolate drink. Para siyang, actually kalaban siya ng Milo eh. Pero for me, parang mas matamis siya. And growing up, ito talaga yung favorite ko. Personally, favorite kong uh, chocolate drink. At uh, honestly, hindi ko alam na meron pa pala nito. So, ayun yung hawak ni Lola. Kung makikita po natin sa footage, i-zoom natin, no? May mga pakete ng ovaltine na binibigay sa kanya. I'm assuming na sa video na ito is yung si Jean from the TikTok account, yung nagvi-video. At siya yung nag-explain kay Lola na parang expired na po to, ganyan.
So sinilip ko po, no, nung binaligtad yung pakete, nalaka, nakalagay dun sa likod at makikita natin na yung expiration date, kung hindi po ako nagkakamali ha, medyo malabo kasi, parang November twenty twenty-four. So parang kalahating taon na rin siya expired hanggang sa araw na ito. Ngayon hindi ko po alam kung bakit imbis na pera, dapat talaga, di ba dapat talaga pera, eh ito yung binayad sa matanda. Pero patunay ito, eh ayun yung nakakalungkot. Madalas, sa sobrang wala, kahit ano na lang yung meron, tatanggapin na po natin. Especially matanda po ito. Yan yung reality ng kahirapan sa bansa. Siguro, assumption ko lang po, no, walang choice si Lola. Hindi ko rin po malilinaw sa inyo kung sinadya po ba ito nung nagbigay sa kanya or kung ano yung backstory nito. Pero the very fact na yun yung pinasweldo para sa paglalaba, hindi po talaga sapat yun. Hindi pwedeng i-consider na pagkain para sa araw yun kasi chocolate drink lang siya, di ba? Which is talagang nakakalungkot po. Eto na ngayon yung reaction ng mga tao. Nako, talagang samot-sari siya. Etong susunod na parte ng discussion po natin, magfo-focus tayo sa mga sinasabi ng mga tao na nakapanood ng video na to. At talagang samot-sari yung kanilang mga komento. Marami sa kanila, punong-puno ng mga katanungan. Miski ako, nasabi ko naman na kanina. Pero mostly, curious sila. Ano ba yung nagbigay niyan? I-expose ninyo! Parang mga ganun yung mga sinasabi nila. Or kung sino man ginawa, gumawa niyan, sana karmahin sila. Parang ganon. Marami sa mga komento ang umaasa na kahit papaano ay mabigyan ng hustisya si Lola dito sa ginawa sa kanya. Spoiler alert po na merong mangyayari sa kwento natin ngayong gabi. Pero sa kasalukuyan, wala po tayong kahit anong balita tungkol sa nagbayad ng expired na Ovaltine kay Lola. Yun yung sad part ng kwento natin. Yung pangalawang reaksyon na nakukuha ng uh, video na to, no, is nakikita ko, marami rin kong question dun sa apo. Ayan. Which is medyo unfair naman, di ba? Tinatanong siya, ho, ikaw inaway mo ba yung gumawa niyan sa lola mo? Bakit mo hinahayaan na yung lola mo tumanggap ng ganyan? Sa ngayon, wala pang impormasyon kung ano ang nangyari matapos nila malaman na expired yung binigay na pagkain. Pero sa caption ng TikTok post na ito, sinabi ng original poster, hindi po nakakapagsalita, nakakabasa, and nakakarinig po ang lola ko kaya hindi rin po niya alam. Hindi ko sure kung deaf and mute po siya, no? If yun yung sinasabi ni, ng original poster natin dito sa video. Kung meron kayong detalye, lagay nyo sa ilalim. This is something na I'm sure malilinaw sa mga susunod na araw, lalo pat ngayon na marami yung curious dito sa kwento ni Lola. However, kung ganito man po yung katotohanan, no, na matanda na nga at P W D pa nga, tapos inisahan pa.
Di ba? Eh parang um, may special place in hell, ika nga. Isisingit ko lang din po na yung mga matatanda, yung pinaka... Actually, kaila-, kadalasan sila yung tinatarget talaga ng mga scammers, ng mga manloloko, dahil sobrang vulnerable nila for obvious reasons. Matatanda na po itong mga to eh. One Google search will tell you na kaya ganito, syempre matanda na, pumapasok daw yung mga factors ng kagaya ng cognitive decline, o, syempre, physical health issues, at mga psychological factors. And wala na rin, matanda na, wala na rin energy makipag-away pa itong mga to or para depensahan yung kanilang mga sarili. Kaya kung isa ka sa mga tao na naloloko ng mga matatanda, uulitin ko, may special na kwarto para sa'yo sa impyerno talaga. Totoo yan. Pangatlong naging reaction ng mga tao, syempre, marami yung magaan ang loob sa mga matatanda, kaya nagkaroon ng konting bayanihan po sa comments, no? Uh, tumutulong po sila, nag-chip in po sila para hindi na maka-experience ng uh, ganito pa si Lola. But the sad part here is, sad na realization natin dito is hindi lang si Lola ang nakaka-experience ng ganito. Isa lang siya sa napakadami na hindi natin alam kung ano yung kwento. Anyway, nakakatuwa na nagtutulungan sila kay Lola pero hindi pa dito natatapos ang kwento kasi umpisa pa lang to. Ovaltine mismo reaches out to Lola. Biglang may lumabas na ganitong video, sabi, one year supply of Ovaltine products. Maraming salamat po, Ovaltine P H. Makikita natin dyan sa video na yan na si Lola, abot langit yung kanyang ngiti. Nakasukbit pa sa kanya yung napakaraming pakete ng mga Ovaltine. Ayan, ang dami. Sa isang part, makikita mo, alam mo, hindi na natiis ni Lola, pinapak niya na. Hindi, hindi niya na naiuwi. Doon niya na nilapag yung kanyang Ovaltine. Makikita rin natin na merong representative mismo yung Ovaltine. So, palakpakan po sa kanila, no? Nakapula or orange. Hindi ko alam yung eksaktong color nila, no? Pero dala-dala niya yung mga pasulubong nila kay Lola. Hindi lang drink, nakita ko na iba't ibang klase ng mga produkto nila. Kasi meron sila yung mga Ovaltine, yung mga ganun, di ba? Uh, yung ibang mga products nila, hindi ko na po alam. Pero nakita ko doon sa video na parang samot-sari siya. Tinignan ko kung ano yung extent ng pagtulong nila kay Lola. Sabi, viral Lola that was given expired Ovaltine powder as salary is gifted one year worth of Ovaltine products. Isang buong taon, di ba? Napasaya mo na yung matanda. Palakpakan na yon. Mismong Ovaltine na rin pala yung nag-post sa kanila doon sa Facebook page nila. Nakita ko po. Sabi nila, eto na siya! Special delivery para kay Lola Virginia. Lola Virginia pala yung pangalan po niya.
It really broke our hearts to see Lola Virginia's previous encounter with an expired product. Kaya naman, super happy kaming personally naghatid ng Ovaltine gift packs to bring a smile to her face. Seeing her happy is genuinely the best feeling ever. We salute you, Lola Virginia. Totoo yan. Pag matanda po talaga, um, naiyak nga ako dito kasi naalala ko yung lola at lola ko. So, ang pinakamalaking katanungan po dito, no, is kung sino ba yung gumawa nito kay Lola. Sino ba yan? Anong naiisip nila? At bakit kaya expired na Ovaltine yung binibigay nila pang sweldo? Gaano ka kasama para gawin yan sa kapwa mo na matanda? Di ba? Kung malalaman pa ba natin, hindi na po natin alam yan, no? Sa tingin ko mukhang hindi na. Sa ngayon, nakikita ko na busog na busog po sa pagmamahal si Lola. Ah, napakarami niya po mga groceries, no? Ah, nakikita ko sa content ng, I think apo niya, itong si Jim. Pero pinapakita na binibili nila kung ano-ano, nag-e-enjoy na lang yung matanda, which is yun naman talaga dapat na, no? Pag matanda, dapat ano na lang eh, di ba? Nagpapahinga na lang. Pero the sad reality is, pag matanda sa atin sa Pilipinas, eh, kumakayod pa po talaga. And I hope that she lives out the rest of her life na komportable, not just her, pero lahat ng mga lolo't lola. Alam nyo ha, ako ha, sisingit ko lang din po. Pinakamalaking regret ko sa buhay is hindi ako nakapag, hindi ako nakabawi sa lolo't lola ko. Hindi nila naabutan yung unang sweldo ko sa pag-stream at pagbablog. Nawala na sila nung panahon na, uh, parang pinaplano kong bumawi sa kanila. Kaya yun yung biggest regret ko po. I think alam na ng marami sa inyo, pero sidewalk vendor po ang lolo at lola ko at sila po yung nagpalaki sa akin. Kaya pagdating sa mga gantong kwento talaga, naiyak ako. Pasensya na, nako, ayan na po tayo. Siya po nagpaaral sa akin, kaya may gamit ako, kaya may camera ako kasi nagtiwala yung lolo ko sa akin. Kaya pag nakikita ko tong kwento ni Lola Virginia, trigger din po talaga ako. Kaya yan yung kwento natin ngayon, ngayon eh. Kaya kayo, habang nandyan pa sila, pagalitan ko lang kayo ng konti, busugin nyo, kwentuhan nyo. Alam ko madadaldal yung mga matatanda, pero pakinggan nyo lahat ng sinasabi nila. At sabihin nyo lahat ng galit nyo sa buhay nyo. Like, sabihin nyo lahat ng saya nyo sa buhay nyo. Ikwento nyo lahat. I-include nyo sila sa buhay nyo. Kasi ako ha, ito yung pinakamalaking lesson, na, isa sa mga pinakamalaking lesson na natutunan ko sa buhay ko. Ang Diyos or ang universe, may dalawang uri ng guardian angels na ibibigay sa atin. Number one, mga aso, mga pets. At pangalawa, yung mga grandparents. Which is parehas na maigsi lang yung time na ibibigay sa atin. Nakakalungkot. Sila yung mga nagbibigay ng purong one hundred percent ng pagmamahal. Kaya, pag natapos mo mapanood tong video na to, yakapin mo lahat yan. Deserve nila yan. Meron tayong one thousand Gcash giveaway. Mag-like, subscribe at notification bell kayo. Tatanungin ko kayo, bakit sa tingin mo binigyan ng expired na Ovaltine si Lola Virginia?
Ano sa tingin mo ang buong kwento dito? Dagdag ko lang din na tanong, gaano nyo kamahal ang mga grandparents nyo? Anong ginawa nila para sa inyo? So yun lamang po, ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.